Okay mga amigos, mangaon ta mga amigos. Ang ato ding sud-an ron mga amigos kay taong nga minantikaan mga amigos.
Okay mga amigos. Mangaon ta mga amigos. Dere tay
Og diya sa tay buwad nga sinugba mga amigos og kining ginaling ato ning pinalit ra mga amigos sa tindahan.
mga tikaan. Diya sa tay kare.
Ug ato ning ibahog diri mga amigos sa dahon, way kas nig plato mga amigos dira.
Ano ah.
So okay, sa dili pa mga amigos, ato ning ang atong buwad. Ug karon mga amigos, magampo sa ta. God bless this food. Amen. Okay mga amigos, sugdan na nato
Okay.
kaon mga amigos. Maniudto ta ninyo mga amigos.
Let's go.
Maniudto ta ninyo mga amigos. Lami kay ning kanong mais nga numero labing-sais mga amigos. Ug yatay sinugbang buwad nga hawl-hawl mga amigos. Ug kining tawo nga minantikaan mga amigos. So dara. Ngaon ta mga amigos. Ah, lamias kanon mga amigos oy. Busog kita ni atong paniudto ron mga amigos.
Mga idol.
Okay. Padayon tagkaon mga amigos.
Ah.
Salamat kaayo diay sa inyong pagtan-aw sa atong video mga amigos.
Up. Kain tayo mga idol.
Sa uban pang maabot na tong mga video mga amigos.
Kaon ta mga amigos.
Naot nga padayon mo maglantaw sa atong mga video. Salamat kay sa inyong mga suporta mga amigos. Karon padayon ta mga amigos diya. Hapit na nato mahurot ni atong sud-an mga amigos ug kining kanon. So dire na lang ta kutob mga amigos. Hantod sa sunod na tong video. Daghang kaayong salamat.
Sarap mga idol.
Maraming salamat sa inyong panonood, mga idol. At sa walang sawa ninyong suporta, mga idol. Don't forget to like and follow my F B page. Boy Sugba, mga idol. Thank you. Thanks for watching.